Pangalawang pagkakataon, isang kwento ng pag-asa. Ito ay isang kwento ng muling pagbangon, ng pag-asa, at ng pagmamahal na muling nabubuhay. Alam ko kaibigan, baka medyo natatakot ka o nag-aalangan. Normal lang yan. Lahat tayo ay dumadaan sa mga pagsubok at mga pagkakataong tila nawawala ng pag-asa. Maraming nagmamahal ulit at hindi porket hindi nag-work dati, hindi na ulit magwo-work. Parang pagbibisikleta lang yan. Nadapa ka dati o, pero tandaan mo, bawat pagkadapa ay may kasamang aral. Pero ngayon, mas marunong ka na, mas malakas ka na. Ang bawat pagsubok na nalampasan mo ay nagpatibay sa'yo. Ang bawat sugat ay nagbigay ng lakas at tapang. Handa ka na bang magmahal ulit? Handa ka na bang buksan ang puso mo para sa bagong pag-ibig? Ang bawat bagong simula ay may dalang bagong pag-asa. Handa ka na bang buksan ang puso mo para sa bagong pag-ibig? Ang pag-ibig ay laging nandiyan, naghihintay lamang na muling magningning sa iyong buhay. Nandito lang ako, sasamahan kita sa bawat hakbang. Kaya mo yan! Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. May mga kaibigan at pamilya na laging nandiyan para sa iyo, at alam kong magiging masaya ka. Ang kaligayahan ay nasa iyong mga kamay, at ang pag-asa ay laging nariyan, naghihintay na iyong yakapin. Komunikasyon ang susi sa matatag na samahan. Ito ang pundasyon ng bawat matagumpay na relasyon. Napakahalaga ng komunikasyon sa relasyon, lalo na sa pangalawang kasal. Mag-usap kayo palagi, kahit sa maliliit na bagay. Huwag matakot na sabihin ang nararamdaman mo. Ang bawat damdamin ay mahalaga at dapat pakinggan. Kung may problema, sabihin agad. Huwag hayaang lumala. Ang maagang pag-usap ay makatulong upang maiwasan ang mas malaking issue. Maging bukas sa isa't isa. Ang pagiging bukas ay nagdudulot ng mas malalim na koneksyon. Maging tapat sa sarili at sa asawa mo. Tandaan, hindi tayo manghuhula. Ang katapatan ay nagdudulot ng tiwala. Kaya sabihin mo kung ano ang gusto mo at kung ano ang hindi mo gusto. Ang malinaw na komunikasyon ay susi sa pag-unawa at pagkaintindihan. Sa huli, ang matatag na samahan ay bunga ng patuloy na komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa. Maglaan ng oras para mag-usap at makinig. Matibay na pundasyon ang saligan ng bagong pag-ibig. Ang bawat relasyon ay nangangailangan ng matibay na pundasyon upang magtagal at maging matagumpay. Bago kayo magpakasal ulit, siguraduhin niyong kilalang kilala niyo na ang isa't isa. Mahalaga alam niyo ang bawat detalye ng buhay ng isa't isa, mula sa maliliit na bagay hanggang sa malalaking pangarap. Hindi lang yung paborito niyang kape, kundi pati na rin ang mga pangarap niya, ang mga kinatakutan niya, ang mga kahinaan niya. Ang pag-unawa sa mga ito ay magbibigay sa inyo ng mas malalim na koneksyon. Pag-usapan ang mga importanteng bagay tulad ng pera, mga anak, at mga responsibilidad sa bahay. Ang mga ito ay mga aspeto ng buhay na maaring magdulot ng tensyon kung hindi na pag-uusapan ng maayos, at mga plano sa buhay. Dapat malinaw ang inyong mga layunin at pangarap bilang magkapareha.
Dapat pareho kayo ng nasa isip bago kayo magsimula ng bagong kabanata. Ang pagkakaroon ng iisang direksyon ay magbibigay sa inyo ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok na darating. Section four. Pag-navigate sa mundo ng co-parenting. Minsan, mahirap pagsamahin ang mga pamilya sa pangalawang kasal. Dito papasok ang co-parenting. Maging maunawain sa mga bata. Iparamdam sa kanila na mahalaga sila sa iyo. At higit sa lahat, igalang ang mga dating asawa. Tandaan, ang kaligayahan mga bata ang dapat unahin. Section five. Pagrespeto at pagkakaisa sa blended family. Hindi madaling bumuo ng blended family. Kailangan ng pag-adjust, pag-unawaan at pagmamahal. Igalang ang mga anak ng asawa mo. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa kanila. Bigyan sila ng oras para makilala ka. At para sa mga mag-asawa, magtulungan kayo. Maging isang team sa pagpapalaki ng mga bata. Section six. Ang pangalawang kasal ay isang bagong simula. Ang pangalawang kasal ay hindi pagkakamali. Isa itong bagong simula, isang bagong pagkakataon para magmahal at lumigaya. Huwag kang matakot sumubok ulit. Buksan mo ang puso mo at hayaan mong magningning ang pag-ibig. Tandaan, ang tunay na pag-ibig ay hindi sumusuko. Kaya mo yan, kaibigan!